Dahil ubos na ang aming handa nung Pasko at New Year, naku mga mare, heto na ang day 1 ng aking pagpapanggap. Diyos ko, almost 10 days ata akong hindi nag-count ng calories mga mare, kaya heto at magbo-burn tayo ngayon dahil sobrang namiss ko din ang mag-walking-walking dito sa loob ng bahay. Etong day 1 ko, naku hanggang day 1 na lang ata ito mga mare. Sa totoo lang kasi ang sarap talagang kumain, pero proud naman ako kay self dahil kahit paano eh nale-less ko na yung mga kinakain ko araw-araw. Mga 45 minutes nga lang pala ako nag-walking-walking dahil gising na din ito si Pio.
Raw.
At kung bet nyo nga nitong walking pad mga mare, it's a sign na ngayon 2025. Ayan, ilalagay ko yung link sa comment section para maka-order ka din at sabay-sabay tayong magpanggap. Charis. <laughs> Heto, at tinimplahan ko na nga si Pio ng gatas niya, tapos ako naman ay magbibihis na para makaasikaso na dito sa kusina. Nag-request kasi si Daddy Ton, ang gusto daw nga niya ay munggo, kaya heto, itong munggo ay binabad ko na gabi pa lang. Syempre, kapag munggo mga mare, mas masarap yan kapag may partner na galunggong. Papakuluan ko nga lang itong munggo ng mga 30 minutes hanggang sa lumambot siya at nag-iwan na din ako ng sibuyas at kamatis. Nako mga mare, itong SMEG na kitchen knife, hindi yan pang display dyan. Talagang ginagamit namin yan araw-araw.
Raw.
Sobrang talas nga nito, kaya dahan-dahan lang talaga ako at baka maputulan ako ng daliri kahit tapos na ang New Year. At dahil pinapakuluan ko pa lang naman itong munggo, syempre ay iinom muna ako nitong Shepu Apo 30 minutes bago ako kumain.
At ganyan.
Ganyan talaga yung ginagawa ko mga mare. Habang nagluluto ako, umiinom na ako ng Shepu Apo. Tapos sinasabayan ko din yan ng Beauty White. 1 capsule a day, pero minsan 2 capsule na. Bukod sa pagka-calorie deficit ko at pagbabawas, eh, sinasabayan ko talaga ng Shepu Apo para ma-less din yung cravings. Hindi talaga naiiwasan yung cravings mga mare. Kaya umiinom ako neto at syempre yun nga sinasabayan ko nitong Beauty White para malakas makaglow. Sa sobrang sarap nga nitong Shepu Apo Juice mga mare, parang gusto ko siya 4 times a day, pero yun, twice a day ko lang talaga siyang iniinom. Para sa legit na link ay ilalagay ko na lang sa comment section yan para mabili nyo yung tama. At nung napakuluan ko na nga yung munggo beans, heto at nagisa na nga din pala ako ng karne ng baboy, bawang, sibuyas at kamatis. Naglagay lang ako ng kaunting patis, tapos heto na nga at maluluto na itong ating munggo.
Go.
Gusto din ng aking asawa na may dahon ng ampalaya, kaya heto, konti lang nilagay ko para hindi masyadong pumait. At itong mga galunggong naman ay siya na yung nagprito sa labas para hindi maamoy dito sa loob ng bahay. Heto na nga yung nire-request nyo na sample meal prep mga mare.
Hay.
Bali sa shirataki rice, 100 grams per meal, minsan 50, minsan 75. Lalagyan ko yan ng mainit na tubig para maluto.
To.
Lahat kasi kung maaari ay titimbangin natin para makuha natin yung saktong calories niya. So heto, tinimbang ko na yung galunggong, pati itong munggo, tapos ilalagay ko na yan dito sa aking plato.
Nya. To.
Kapag okay na at natimbang ko na yung mga kakainin ko mga mare, eh pupunta naman ako sa MyFitnessPal. Bali up siya mga mare at dun ko nilalag yung mga kinakain ko. Sample ito, 1,400 kasi yung calorie intake ko a day. So maglalagay ako dito ng shirataki rice, tapos ilalag ko siya. Tapos lahat ng mga ulam halos nandito na din naman lahat mga mare. So more or less na lang dahil yung iba hindi sakto yung sukat.
Dap.
Dapat sa isang araw hindi ka lalagpas doon sa calorie intake mo. At kung medyo alanganin ka doon sa calories na nakita mo, pwede ka namang Google, tapos i-base mo na lang kung saan medyo malapit yung nakita mo dito. So yan, ilalag mo lang lahat dyan.
So,
Etong tanghalian ko, 483 yung nalag ko dito, pero more or less siguro nasa 500 calories na to. So ganun lang araw-araw, pero minsan hindi na ako nagtitimbang dahil yung ibang pagkain, alam ko na kung ilang calories siya or kung hindi man nile-less ko lang.
At
Yes, pwedeng kainin lahat katulad itong chocolate, panghimagas, 45 calories to sa ganitong kaliit. So ayun lang mga mare, kung may tanong kayo, pwede kayong mag-comment. Ayan, nanghugas na nga si Daddy Ton para malinis yung kusina. Yun lang, bye!